Ayan, good afternoon mga kaGiGiL. Wala po tayo ng ating ano, hindi na merienda to eh, no? Dinner na. Yan ang dinner ko mamaya. Oh, Diyos ko. O, diba? Burger. Gumawa akong burger. Dali, kukunin ko lang yung burger natin. Yan na. Ang burger. Don't go away and break my heart again. O, diba? Ganda ng boses ko. <laughs> Tapos, lagyan na natin itong lettuce. Itong tomato. O, diba? Tomato. Then, this pipino. Mm, ayan. Tapos, ang cheese. Ayan. Tatlo. O, diba? Tingnan nyo naman. O. Mas bongga pa kaysa sa McDo at Jollibee. Charing. Ayan, o, diba? Ayan. Dinner na tayo mga kaGiGiL.